Yo, what's up mga kapanggap? Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi kung saan ka man naroon. Ngayong araw, merong dumating na special delivery from Love Hope Faith Group. By the way, ang pangalan ng makulit na fur baby sa background ng video na ayaw umalis ay walang iba kundi si Lily. <laughs> At para po sa mga hindi nakakaalam, ang Love Hope Faith Group ay isang charity organization na nagpo-provide ng assistance sa mga cancer patients since two thousand thirteen. Sobrang wala akong masabi sa packaging nila, napakaganda. Ganito yung mga packaging ng tipong mahihiya kang buksan eh, na parang gusto mo na lamang isama sa display. At kung mapapansin nyo sa kanilang packaging, merong nakalagay na Together Let's Help Save Lives. Yes, you heard it right mga kapanggap, save lives. Magligtas ng buhay sa Tagalog. It is because for every purchase of their trendy wristwatch, fifty percent of their net profit will be provided to support cancer patients. O di ba? Meron ka ng magandang relo, nakatulong ka pa. Tignan nyo naman yan, kahit sa loob napakaganda ng packaging. Merong nakalagay na Together Let's Give Hope to Cancer Patients. You know, ang ganda ng wristwatch nila, ang ganda ng color combination. Ang tawag nga pala sa wristwatch nila is Lifesaver Watch. Biruin niyo yun, for only three hundred fifty pesos, meron ka ng napaka-cool na watch na magagamit mo sa araw-araw. Bukod pa dyan, napakarami mong color combination na pwedeng pagpilian. Tignan mo naman yan, sobrang cool ng color ng Lifesaver Green. At oo nga pala, sa mga nagtatanong kung bakit ngayon lang ulit ako nag-upload ng video, pasensya na kayo dahil sobrang busy ko talaga nitong mga nakaraang buwan. Pero huwag kayong mag-alala mga kapanggap dahil simula ngayon susubukan nating makapag-upload ng mga videos para sa inyo. Tignan mo naman yan, napakaganda ng colorway. At sa kanyang rubber band, nakalagay ang mga salitang Together Let's Help. Ang astig naman nun. Kaya naman, kung gusto ninyong magkaroon ng mga watches na katulad nito, you can always contact them through their Facebook page, Love Hope Faith Group, or you can check out their website, love hope faith group dot com, para makapag-order po kayo. Kaya naman halika at sama-sama tayong magligtas ng buhay. Tulad ng Love Hope Faith Group, let us all spread the love. Do not lose hope and always have faith. Ang ganda talaga nitong mga watches nila, wala talaga akong masabi. At kung nagugustuhan nyo yung mga videos na ina-upload natin, please don't forget to like, share, and follow us on our Facebook page. Check us out on TikTok and subscribe to our YouTube channel para lagi po kayong updated sa mga latest videos namin. So paano mga kapanggap? Hanggang sa muli nating pagpapanggap. Sabi nga nila, fake it till you make it. In a good way, syempre. Bye-bye!